Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Pisces, no? Kamusta yung mga energy? So titignan natin kung ano ang mga update sa inyo, no, mga Cancer. So general ito, pangkalahatan na reading ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So simulan na natin mga Pisces. Okay, Pisces. So, may bagay ka dito na napanghihinaan ng loob. Napanghihinaan ka dahil may nangyari, may isang bagay na nangyari na nagkaroon ka ng problema, no? Lalong-lalo na sa iyong financial, no? Pisces. May nagloko sa'yo tungkol sa iyong, tungkol sa iyong pera. Niloko ka ng taong to. Pinagkatiwalaan mo to pero niloko ka lang pala. Kaya napaka-emotional niyo po sa nangyayari, Pisces. No, na- nawalan ka. Nawalan ka ng pera dito. Kasi umiiwas ka na eh, no? <clears throat> Excuse. Meron, iniiwasan mo ng taong to kasi niloko ka eh. Siguro napahiram mo to ng pera. Or pinagkatiwala, pinagkatiwalaan mo to. Pero may hidden, may hidden pala na secret sa'yo. Siguro kinuha lang yung loob mo. Kinuha lang ng tao nito yung loob mo para makahiram sa'yo ng pera. Pero lolokohin ka lang pala.
No, Pisces. Napaka-emotional niyo po sa nangyayari. No? Kaya nalulungkot din yung mga gabay ninyo eh. Nalulungkot yung mga... Lahat naman tayo may gabay, no? So, nandun din yung kung ano yung nararamdaman mo, nararam, nararamdaman din ng mga gabay mo. Ano? Pero don't worry, huwag ka mag-alala, Pisces. Kung nawalan ka man or kung niloko ka ng taong to, kung nasaktan ka dahil sa nangyayari, mapapalitan yan, no? Mapapalitan yan sobra-sobra. Sobra-sobra pa ang ibabalik sa'yo ni universe na pera. Financial stability, success, overwhelm. Ma-overwhelm ka dito sa darating sa'yo, no? Ni universe, ni God. No? Hindi lang sa pera to. Hindi lang sa pera ang ibibigay niya sa'yo. In terms of spirituality, bibigyan ka rin niya ng marami, no? Maraming ipapatid sa'yo ng mga mensahe, no? Mga ancestor mo, may mga ancestor ka dito. So, binabantayan ka nila, no? At dahil dyan sa pa, dahil dyan sa pakikipag, yung parang nilet go mo na, no? Nilet go mo na yung, naram, yung sakit na naramdaman mo na, yung problema mo, nilet go mo na. Kaya nagkakaroon ka dito ng um, patient, no? Kumbaga, pinapaubaya mo na lang sa sarili mo dahil alam, dahil ang alam mo sa nararamdaman mo sa sarili mo na si God na ang bahala sa kanila, no? Kasi you are protected, Pisces. Protektado ka ng iyong mga gabay, no? Lalong-lalo na dito sa dar- sa mga darating na biyaya sa'yo, no? Nakapalit na kung ano man tong nawala sa'yo. Poprotektahan na nila yan. At syempre, nandun ka na rin sa um, natuto ka na, no? Natuto ka na na nangyari na yon, kailangan hindi na maulit, no? Kung niloko ka or nasaktan ka or pinaubaya mo, pinagkatiwalaan mo, hindi na yan mauulit dahil nangyari na sa'yo. Lesson na yan sa'yo. Siguro kaya binigyan ka rin ng ganyan na problema dahil Para hindi na maulit muli, no? Para hindi na maulit muli. Kung pag binayayaan ka uli ni Lord na malaking halagang pera, hindi hindi na maulit yung ganun. Kasi natuto ka na. No? So, ano pa ang message sa inyo mga Pisces? Okay, Pisces, no? So, practice. The best way to, to be good at the skill to, is to practice, practice, practice until you get it right. Ito siguro yung may mga binibigay na siguro sa inyo na, na mensahe si universe, ang iyong mga ancestor, ang iyong mga gabay. No? So, mas lalo nyo pang palakasin ang iyong pakiramdam. Marami na siguro binibigay sa inyo ng mga sign, no? Siguro minsan, hindi nyo napapansin, no? So, ang pinakamagandang paraan, then, um, kailangan mag-practice na mag-practice sa mga skill na gagawin mo, no? At para makuha mo to, no, ng tama. Oo, no? So, practice. At mahilig siguro din kayo sa mga animals, no? Mahilig din kayo siguro sa mga animals, mga Pisces. You love and understand animals. Mahal na mahal nyo tong mga pets nyo. Kung may pets kayo, siguro may mga alaga din kayong aso. No? Mahilig din siguro kayo sa farm. No? Mahilig kayo sa mga flowers. No? At saka naintindihan nyo yung ano, um, nararamdaman ng mga animals. Siguro pet lover kayo. Kaya, um, Sumusunod din sa inyo ang mga animals, no? Kasi nandun yung pagpapahalaga ninyo sa mga hayop, no? So, enjoy mo lang. So, enjoy mo tong darating. Itong mga kasaganahan na paparating sa'yo. Enjoy mo at huwag mong hayaan na mawala muli ito dahil paparating na to sa'yo. No, be patient lang po sa mga nangyayari. Hayaan nyo na yung mga taong nilo, yung hayaan nyo na yung mga, mga nag-traidor sa'yo. Hayaan nyo na sila. Paubaya mo na kay God. So, yun po, yun po ang message sa inyo mga Pisces. Thank you. And God bless po.